Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan. Ito ang Hardin ng Panalangin.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Grateful Friday, Kaagapay. Salamat sa Panginoong Hesus at malapit na namang matapos ang linggong ito. Simulan natin ang ating morning na may pasasalamat sa Diyos. Ako po si Pastor Ronald Llobrera sa programang Hardin ng Panalangin. Sumasa inyo mula sa One Corporate Center, Ortigas, Pasig. Ako ang inyong hardinero tuwing Biyernes hanggang Linggo sa seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Napapakinggan tayo sa Channel one eighty-five ng Cignal Cable sa pakikipagtulungan ng G C T V, sa Facebook Live at YouTube channel ng D Z A S. Gayon din sa seven oh two D Z A S app. Sama-sama tayong manalangin bilang panimula. Samahan mo ako, Kaagapay. Panginoon, sa oras pong ito, kami ay uh, nagpapasalamat sa inyo sapagkat binigyan niyo na naman kami ng pagkakataon na makalapit sa inyo, Panginoon. Pinararangalan ka namin at itinataas. At sa oras pong ito, Panginoon, hayaan niyo po na kami ay aasa lamang sa inyo, mananampalataya at magtitiwala sa inyong gagawin sa aming buhay, maging sa aming mga kaagapay, anuman ang sitwasyon na kanilang pinagdadaanan. Panginoon, sa oras pong ito, linisin niyo po kami, pagindapatin niyo po kami upang sa aming paglapit, Panginoon, maging malaya kami, Panginoon, na Kayo po, O Diyos, ang aming kaulayaw. Kayo po ang aming mararanasan sa araw na ito. Pinagpipray din namin, Panginoon, ang aming mga kaagapay, saan man sila naroroon, yung mga kaagapay namin na nasa loob ng kanilang mga tahanan. Kayo po ang patuloy na maging sentro ng kanilang buhay. Ganon din ang aming mga kaagapay na papasok na sa trabaho. Ingatan niyo po ang bawat isa sa kanila. At yung mga kaagapay namin na nasa ibang bansa at naghahanap buhay, Panginoon, ipinagkakatiwala din namin sa inyo ang kanilang kalagayan. Sa oras pong ito, Panginoon, hayaan ninyo na ang bawat isa sa amin ay dumulog ng may kalayaan upang tanggapin ang iyong pagpapala, ang inyong katugunan sa bawat isa sa amin ayon sa inyong banal na kalooban. Maraming salamat po. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Napapakinggan po ninyo ang programang Hardin ng Panalangin. Ako ang inyong hardinero para sa araw na ito, Pastor Ronald Llobrera. Meron ka bang prayer request, kaagapay? I-comment mo na yan sa ibaba. Masaya kami dito sa Hardin ng Panalangin na ilapit yan sa ating mabuti at mahabaging Diyos. At kung sakali naman na uh, tinugon na ng Panginoon ang inyong mga kahilingan, ang inyong mga request last time, i-share na rin yan sa amin upang magpasalamat tayo sa ating Panginoon at ma-encourage din ang iba. At para sa ating pag-aaral sa salita ng Panginoon ngayong araw, kaagapay, samahan mo ako. Ang sabi po sa First John chapter five verse four, our faith is the victory that overcomes the world. Ang sabi sa Galatia Kabanatang lima, sa mga talatang dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't tatlo, subalit ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiyaga, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Walang batas laban sa mga ganito. Ang bunga ng Espiritu ay pag-ibig, kagalakan at kapayapaan. Kung tayo ay nasa ilalim ng biyaya ng Diyos, ito ang lalabas na resulta sa bawat isa sa atin, kaagapay. Sa totoo lang, ito talaga ang kailangan ng tao sa buhay niya. Pag-ibig, kagalakan at kapayapaan, sapagkat napakadaming tao ang kulang sa pagmamahal. Kaya hindi rin magawang magmahal ng tama.
Walang kagalakan sa buhay, kahit pasobra ang kayamanan, lugmok sa mga bagay na hindi niya kayang ipagtagumpay. Puro kalungkutan ang nadarama at madaling mawalan ng pag-asa. Walang kapayapaan. Kaagapay, maaring nasa iyo na lahat, subalit wala ka pa rin kapayapaan sa buhay. Nakakita ka na ba ng taong sobrang dami ng problema, subalit nakakangiti pa rin siya? Kahit pa pinakatanyag at pinakamagaling na doktor sa buong mundo, kaagapay, walang makapagre-reseta sa iyo ng kapayapaan. There's no prescription to have peace. Ang totoo, dito pa lang sa tatlong ito, love, joy, peace, solve na lahat ng problema ng tao. Kaya nang ipagtagumpay ang buhay. Ngunit nagpatuloy si Pablo, sabi niya, pagtitiyaga, kabaitan, kabutihan. Karamihan sa mga suliranin nabibigyan ng solusyon sa pamamagitan ng pagtitiyaga. Yung mga malalaking problema ngayong mga nararanasan ng mga kabataan ay dahil hindi marunong magtiyaga. Katulad na lang ng pag-aasawa ng maaga, kaya ang bunga ay walang kahandaan at sa huli ay pagsisisi. Kasama sa kailangan ng tao upang maging pagpapala siya sa iba ay ang kabaitan at kabutihan. Ito, kaagapay, ay mga kaugalian na galing sa Diyos na dapat makita sa ating pamumuhay. Napakasarap ding isipin na naaalala ka ng tao dahil sa iyong kabaitan. Tama po ba? Kabaitan, kabutihan, hindi ng pagiging masama. At ang sumunod, katapatan, kahinahunan, at pagpipigil sa sarili. Ang katapatan ay kayamanan ng isang tao kahit saan man siya pumunta. Sa banal na kasulatan, wala pang taong naging tapat ang nabigo. Ang isang taong mahinahon ay malayo sa gulo. Mas maliwanag kung mag-isip at mas matalino ang pagdedesisyon. Hindi agad-agad nagagalit at hindi nanguhusga ng kapwa. Alam mo, marami nang napahamak dahil sa mapusok na pagkilos, pananalita, at pagpapasya. At pagpipigil sa sarili ay ang isang napakagandang pagkilos ng isang tao.
Dahil ganito, ganito uh, mangyayari sa kanya yung isang magandang bagay na tiyak na kaayusan sa buhay ang kalalabasan. Malayo sa kagipitan at kakulangan. Ito ang napakagandang mga bagay na ibinigay sa atin ng Panginoon, kaagapay, na hindi kayang tapatan ng salapi o ng mga material na bagay. At nawa, ito ang pagsikapan nating ipamuhay. Ang mga ito ay napakadakilang regalo sa atin ng Diyos, ang bunga ng Espiritu. Maraming tao, mga material na bagay ang inaasahang ipagkakaloob sa kanila ng Panginoon, subalit kahit gaano ka man kayaman sa mga material na bagay, kung hindi mo naman ipinamumuhay ang higit na mahalaga, ang bunga ng Espiritu, ay hindi rin magtatagal ang mga bagay na ito na mayroon ka. At kadalasan, mga material na bagay pa nga ang madalas pinanggagalingan ng mga problema ng tao. Bilang isang magulang, kung ibibigay ko ang lahat ng mga gusto ng aking mga anak, maaaring ito pa ang ikapapahamak nila at baka pagsisihan ko pa ito sa huli. Halimbawa na lang ang mga bata ngayon, sa kanilang murang edad ay nahihilig sa mga gadgets na ginagawa nilang laruan at pampalipas ng oras. Subalit kung ang mga magulang ay hindi mag-iingat sa kahiligang ito ng kanilang mga anak, maaring darating ang panahon na ito ang makasisira sa kanila, sa kanilang pag-uugali at lalo na sa kanilang pag-aaral. Kaagapay, alam ng Diyos kung ano ang ating pangangailangan. Ito'y hindi nalilingid sa Kanya at ipagkakaloob niya ito sa iyo ayon sa Kanyang sariling plano at panahon. Huwag nating kainggitan ang iba sapagkat mayroong iba't ibang plano sa atin ang Panginoon. Ayon sa Galatia Kabanatang lima, sa mga talatang dalawampu't apat hanggang dalawampu't anim, at ipinako na sa krus ng mga nakipag-isa na kay Kristo ang kanilang laman at ang masasamang hilig nito. Kung binigyan tayo ng buhay ng Espiritu, mamuhay rin tayo ayon sa Espiritu. Huwag tayong maging palalo, huwag natin galitin ang isa't isa at huwag rin tayong mainggit sa isa't isa. Kaagapay, kailangan nating pagtagumpayan ang ating buhay at mangyayari lang yan kung si Kristo ang mangunguna at mabubuhay para sa atin. Huwag nating hayaan na tayo ay malugmok sa kabiguan. Bagkus, i-enjoy natin ang katagumpayan na galing sa Panginoon. Sa Diyos ang papuri.
Palakasin at pagtibayin ang pagsasama ng pamilya sa tulong ng ating pinagbuklod na pagdulog sa ating mapagkalingang Diyos.
Mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Buboy Espino ng Rock International Ministries. Samahan niyo po ako alalahanin sa panalangin ang ating pamilya. Panginoon Diyos, lubos po kami nagpapasalamat sa biyayang kaloob niyo sa aming pamilya. Salamat po sa bawat miyembro, sa mga magulang, mga anak, mga lolo't lola, at lahat ng aming mga mahal sa buhay. Sila ang aming lakas, ang aming sandalan, at ang iyong dakilang regalo sa aming buhay. Para sa aming mga magulang, hinihiling po namin ang iyong pangunguna at patnubay para sa kanila. Palakasin po ninyo ang kanilang mga katawan at kalooban sa kanilang pagpapagal. Bigyan niyo po sila ng karunungan upang maituro nila ang tama at makita nila ang mga bunga ng kanilang pagmamahal at sakripisyo. Sa amin naman po mga anak, bata man o matanda, ay iyo rin pong pagpalain. Tulungan po ninyo kaming maging masunurin at maparangalan ang aming mga magulang at lumaking may takot at pagmamahal sa iyo. Bigyan mo po ng proteksyon sa mga tukso at kasamaan ng mundong ito. Kami po ay nagsusumamo para sa aming mga miyembro ng pamilya na may karamdaman. Kayo po ang aming dakilang manggagamot. Hipuin po ninyo sila ng iyong kamay upang sila po ay ganap na gumaling at muling makabalik sa piling namin ng malakas at masigla. Samahan po ninyo sila sa bawat kirot, sakit at bigyan sila ng kapayapaan ng isip at tibay ng loob. Bigyan niyo po kami ng kalusugan, lakas ng katawan at isip upang magampanan namin ang aming mga tungkulin ng may kagalakan. Pagharian nawa sa aming tahanan ng kapayapaan, pag-unawa at paggalang. Tulungan po ninyo kaming maging maunawain sa isa't isa, lalo na po sa mga panahon ng pagsubok at hindi pagkakaunawaan. Turuan niyo po kaming magpatawad ng taos-puso at patuloy na mahalin ang bawat isa ng walang pag-iimbot tulad ng pagmamahal niyo sa amin.
Patuloy niyo po kaming basbasan, O Diyos, upang ang aming pamilya ay maging isang buhay na saksi ng iyong pagmamahal at kabutihan. Sa lahat ng aming gagawin, naway makita ng mundo ang iyong liwanag sa aming pamilya. Sa lahat ng ito, O Diyos, ay amin pong hinihiling at nananampalataya sa pangalan ng aming Panginoon at Tagapagligtas na si Jesus. Amen.
Sa sandaling ito, kaagapay, simulan naman natin ang pagdulog sa Diyos sa mga panalanging kahilingan ng bawat isa. Samahan mo ako, kaagapay. Aming Panginoon, aming Ama, kami pong muli ay lumalapit sa inyo, nagtitiwala, idinudulog ang bawat panalanging kahilingan ng aming mga kaagapay. Sa oras na ito, Panginoon, nagtitiwala po kami sa inyo. Nilalapit namin sa inyo ang, ang kahilingang panalangin ni Michelle Patron, ang kaniyang mother na si Juliet Piñaranda na nasa I C U ngayon. Panginoon, kagalingan po ang aming kahilingan sa aming kapatid na ito na si Nanay Juliet Piñaranda. Kaugnayin niyo po siya sa oras pong ito, Panginoon. Nilalapit din namin sa inyo si Angel Gonzaga. Dinadalangin namin, Panginoon, ang aming kapatid na ito, ang mabilisang kagalingan para sa kanya mula sa kanyang pagkaka-stroke, Lord. Ganon din, Panginoon, uh, pinapanalangin din niya ang kanyang uh, nanay, Panginoon, ang kalusugan at uh, protection po ninyo para sa kanya. Ganon din ang uh, provision, Panginoon, para sa kanilang pamilya. Patuloy naming inilalapit sa inyo ang aming kapatid na si Ador Malapitan. Ang kanyang dalangin ay kagalingan, Panginoon, mula sa kanyang pagkaka-stroke, Lord. Ganon din kalakasan ng kanyang physical na katawan at uh, gumaling na po yung kanyang uh, pilay, Panginoon. Patnubay din at gabay para sa kanyang mga anak. Panginoon, sa oras pong ito, inilalapit din po namin sa inyo si Queen Valencia. Ang kanyang panalangin ay uh, para sa kanyang anak na si Mark Joseph Valencia na pabalik-balik po ang lagnat. At uh, nagkakaroon siya ng ubo at sipon, Panginoon. Dalangin po namin ang kagalingan para sa aming kapatid na ito. Panginoon, nilalapit din namin sa inyo, Panginoon, ang aming kapatid na si uh, uh, Nancy Mendoza para sa kanyang tatay na si Feliciano Mendoza na nakaranas din ng stroke, Panginoon. Ang kagalingan ay sumaamin sa kapatid na ito, Panginoon. Lord, maraming salamat po at dinadalangin din namin ang kanyang apo na si Andreo, Andre Mercosio, Panginoon, na mataas din ang lagnat sa mga oras pong ito. Lord, pagalingin niyo po siya. Ganon din, inilalapit namin ang aming kapatid na si Beth De Jesus. Ang kanyang panalangin ay uh, para sa kanyang, kanilang mag-asawa, kagalingan, Panginoon, sa kanilang karamdaman, ganon din sa kanyang panganay na anak. Nilalapit din namin sa inyo si Zon Ramos de la Cruz. Complete healing po sa kanyang anak na si Ruth Joy. Mayroon po siyang ubo at sipon sa mga oras pong ito. Ang kagalingan ay igawad ninyo sa aming kapatid. Ganon din kay Berna Ramos Juan. Lord, ang kanyang panalangin ay recovery from spinal injury. Lord, ang kaaba, ang kahabagan ninyo at uh, kalakasan ay maranasan ng aming kapatid na ito. Nilalapit din namin sa inyo ang aming kapatid na si Amy Cristobal. Kagalingan po ng uh, kanyang kapatid na si uh, Marilyn at sa pamangkin niyang mayroong ubo sa mga oras pong ito, Panginoon. Lords, ang aming kapatid na si Leonila de Jesus Espiritu, ang dalangin niya ay uh, magkaroon siya ng kalakasan, lalo na sa kanyang mga binti, Panginoon, dahil po sa uh, karan, karamdaman na kanyang nararanasan at sa kanyang kapatid na si Roberto de Jesus, Panginoon, ganun din ang kanyang mother na sa mga oras pong ito ay nasa banig ng karamdaman. Ang kagalingan, Panginoon, ay manggagaling sa inyo. Nilalapit din namin, Panginoon, sa inyo ang aming kapatid na si Vilmar Lopez. Ang kanyang apo po ay uh, uh, pinagpipray niya ang kanyang kagalingan mula sa kanyang karamdaman na uh, foot and mouth disease, Lord. Ang kanyang apo ay uh, aming hinihiling na siya po ay gumaling, na si itong ang kanyang apo na si Jenna, Panginoon. Lord, nilalapit din namin si uh, Lolit Malyari Aida, Adia, Lord. Ang kanyang kahilingan ay maging maganda yung result, Lord, ng kanyang eye scan sa darating pong mga araw. Lord, kayo po ang maging kalakasan ng aming kapatid na ito. Nilalapit din namin, Panginoon, sa inyo si Edgy Diamante. Ang kanyang panalangin ay complete healing, Panginoon, para sa kanyang kapatid na si Kenneth Rosquillo.
na nasa ospital po ngayon. Lord, uh, wala pong imposible sa inyo. Ganon din, nilalapit din namin sa inyo, Panginoon, si Renner de la Peña, Panginoon, ang kanyang kahilingan ay uh, para po sa kanyang kagalingan, Lord, yung card- cardio complete healing with uh, paghipo ninyo sa kanya, Panginoon. Lord, nilalapit din namin, Panginoon, si Lourdes Beng. Ang kanyang uh, prayer po ay complete healing para po sa kanya. Ganon din ang provision para sa kanila, Panginoon. Nilalapit din namin, Panginoon, si uh, Dulce Alicante. Ang kanyang panalangin ay kagalingan mula sa kanyang sakit na cancer. Lord, ganon din ang kanyang apo na mayroon pong karamdaman ngayon. Nilalapit namin ang family ni uh, Ate Glenn uh, na ang kanyang panalangin ay uh, manalo sila doon sa kanilang nilalakad na kaso, Panginoon. Lord, uh, kayo po ang mag-intervene, kayo po ang maging sentro ng kanilang mga plano pagdating po sa ganitong usapin. Ganon din po kay Leonora Aquino. Lord, ang uh, dalangin niya ay ingatan ang kanyang anak, Panginoon, saan man siya pumunta, lalo na po sa pagmamaneho ng sasakyan. Panginoon, financial uh, provision and spiritual uh, um, renewal, Panginoon, para kay uh, S L Lorenzo. Ganon din, Panginoon, ilalapit namin ang aming kapatid na si Joanne de la Fuente, provision for the monthly amortization ng kanilang sasakyan and financial breakthrough para po sa family ni Janet Jimenez. Lord, nilalapit din namin sa inyo si Mona Pangilinan Villasana. Ang kanyang prayer request, Panginoon, ay makapasa sa board exam yung kanyang anak na si Chernel de la Cruz, Lord. Maraming maraming salamat, Panginoon, sapagkat kayo ang tumutugon sa bawat panalangin. Hindi niyo po bibiguin ang inyong mga anak na nagtitiwala sa inyo. Ito pong aming dalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Mga kaagapay, magkarinigang muli tayo mula Biyernes hanggang Linggo sa radyo, online at dito sa Channel one eighty-five sa Signal. Ito'y sa pakikipagtulungan ng G C T V.
Para sa programang Hardin ng Panalangin, ako po si Pastor Ronald Llobrera na nagpapaalalang ang Kristiyanong nabubuhay ng tapat ay sapat sa lahat ng bagay. Magtapat tayo sa Diyos at ang Diyos ay hindi magkukulang. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin. O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan.